Kamusta, mga kaibigan? Ngayon, tatalakayin natin ang isang proyekto na parang galing sa isang futuristic na pelikula. Alam niyo ba na may isang lugar sa Arctic kung saan iniimbak ang mga binhi ng ating mga pananim mula sa iba't ibang sulok ng mundo? Tinatawag itong Svalbard Global Seed Vault o mas kilala bilang Doomsday Vault. Bakit nga ba ito itinayo at paano ito gumagana? Alamin natin. Ang Svalbard Global Seed Vault ay itinayo noong 2008 bilang tugon sa mga banta sa ating pagkain at kalikasan. Kung sakaling magkaroon ng matinding giyera, natural na kalamidad, o maging ang epekto ng pagbabago ng klima, mahalagang mayroon tayong backup ng mga binhi upang maibalik ang ating mga pananim. Layunin nito ang panatilihin ang biodiversity ng mga pananim na pagkain para masigurado ang kinabukasan ng sangkatauhan. Isa pang mahalagang aspeto ng vault ay kung paano nito napapanatili ang mga binhi kahit sa napakahabang panahon. Ang lokasyon sa Spitsbergen ay ideal dahil sa malamig nitong klima, kaya kahit mawala ng kuryente, ang lamig ng paligid ay sapat upang mapanatili ang mga binhi. Ang mga binhi ay iniimbak sa mga airtight na lalagyan at iniingatan sa temperatura na negative 18 degrees Celsius upang mabawasan ang metabolic activity at masiguradong hindi sila masisira kahit tumagal ng daan-daang taon. Bukod sa malamig na temperatura at matibay na disenyo ng vault na kayang labanan ang pagbaha at lindol, mahalaga rin ang papel nito sa mga seed banks sa buong mundo. Ang Svalbard Global Seed Vault ay nagsisilbing huling depensa kung sakaling maapektuhan ng sakuna ang mga lokal na seed banks. Ang Doomsday Vault ay hindi lamang imbakan ng binhi, kundi simbolo rin ng ating pag-asa at kahandaan sa hinaharap. Sa pamamagitan nito, kahit anong hamon ang dumating, may kakayahan tayong muling buhayin ang mga pananim na magpapanatili sa ating kabuhayan. Kung may natutunan ka ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas marami pa ang makaalam. Salamat sa panonood at hanggang sa muli.